Ano ba yung mga putahe natin dito, sir?
Lechon paksiw.
Lechon paksiw.
Tapos lechon kawali.
Lechon kawali. Yung may hawakan ba yan?
Oo.
Dear Charo. Yan mga chong. Solo lang niya, solo niya lang yan. Sa kanya lang yan.
Oo.
Hmm?
Kasi last time,
So ayun, what's up mga chong, and welcome back dito sa ating um, YouTube channel. So para sa episode natin ngayon mga chong, ayan, uh, umattend tayo ng, ano bang tawag dun? Ah, uh, wait lang, puta medyo ano pa ako eh. Ayun, tangina. <laughs> Umattend kami ng ano, ng team building, ayan, dito sa uh, sa aming company sa Flex, ayan, meron kaming team building dito na ginanap dito sa restaurant na to, ayan. Ayan yung pangalan ng restaurant mga chong. So maganda siya dito, parang Tagaytay style. Papakita ko sa inyo sa loob, ayan. Ito yung restaurant na pinuntahan namin para sa team building. So first time ko nga attend para sa team building ng company namin dito sa Flex Hungary mga chong. So samahan nyo ako. Uh, kasama ko si Kian, nandun siya sa loob. Papakita ko mamaya. Pakita ko sa inyo mga chong kung ano yung mga kaganapan dito sa team building namin sa Flex Zalaegerszeg. Alright. So ayan mga chong, papasok na tayo dito sa loob. Kasi parang underground tong ano na to eh. Parang underground cave, ayan.
Ikaw naman, saan ka napunta?
Uy, gagsti. Eh, ganun lang ako.
Tara dito kay ano, Archie.
Eh, nagalit agad si Kian, no? So ayan mga chong, ito nga pala yung ano natin, yung venue, ayan o. Oh. Ayan mga chong. Dito gaganapin yung ating party. So ayan nga pala si Leprek, yung isa sa aming mga tropa pips. Yo.
Ba, nagsisenda na itong dalawa.
Ayan na, nagsisenda na po ng GCash dito. GCash, GCash. Ito nga pala yung tropa natin si Boss Conrad. Yo, shoutout ka, Chong.
Sarap.
Shout out, shout out.
Sino ba gusto may shoutout?
Ay, yung bibili ng lupa dito.
Wow.
Sana all.
Kasi ako yung, na, ako yung uh, nag-ahente.
Ahente ba? Ahente. <laughs> Ayan.
Eh, yung suot kong coat kanina, kakulay nung binebenta ko, chong, kaya hinubad ko.
Ay, kaya pala mahogany.
Orange.
Ay, orange. Ay, oh. Ah, ito ba? Ito ba? Ito pala yung binibenta ni Boss Conrad na bahay, mga chong.
Kuha na yan. Murang-mura na to. Pwede ka na mag, ano dyan.
Grabe. <laughs> Ayos pala.
Oo.
Tagaytay view dito, mga chong.
Kian. Dali, andi dito yung taga-picture.
Dito, bebo, picturean kita. Ayan na, nagpipicturean na sila dito, mga chong, oh.
Oo, yan, hindi pwedeng...
Eee.
One, two, three.
So, ayan mga chong. Nag-aantay na lang kami maluto yung kaldereta. Ano ba yung mga putahe natin dito, sir?
Lechong paksiw.
Lechon paksiw.
Tapos, lechong kawali.
Lechon kawali. Yung may hawakan ba yan?
Oo. May tenga pa.
Oh, shit. Naabangan na lang namin, mga chong. Ayun yung mga big boss natin. Nandito yung isa sa mga big boss, pero nandun yung big bosses natin, mga chong. Kasi kami talaga yung bisita nila dito eh. Para sa amin tong party na to, yo.
Gago!
Ito na yung mga photographers natin, oh. Panis.
May dimple?
Mm.
May dimple ba ako?
Oo, yan.
Baka yung dimple mo, pimple.
Emotional damage!
Dandan lang, dandan.
Dear Charo.
<laughs> No, yung tawa.
Nanonood lang kami T V Patrol. Ayan yung binaril na aso.
Nakaano pala yan? Oo, yan yun. Ayan, yan. Oh.
Tagal ah. So yan mga chong, dumating na yung tropa kong Ukrainian, si Andre.
Me, sorry, but no, no.
It's okay.
Hi,
Yes, hello Andre, say hello to
hello,
Hello to my...
my vlog.
hello,
Hello vlog, you say. You say, hello vlog.
Welcome sa tambayan ng mga Pinoy.
hello, hello, Black.
Yes.
Speak Tagalog. Speak Tagalog.
You speak Tagalog. Tagalog words.
Tagalog words?
Yes.
Ah, kamusta?
Whoa.
Oh. Kasi, what else?
Today we, Ukrainian and Hungarian people, rest, party and relax.
Yeah? Yeah.
Yes, sir. Ayos yan mga chong, si Andre.
Ayos na yun.
Ang tropa nating Ukrainian.
Ayos na yun. Then,
Ganda ng view dito.
he said that you're not Ukrainian.
Parang Tagaytay mga chong. Parang saktong-sakto sa mga nagluluksang mga Laker fans dyan. Eto, dito nyo mahanap ang sarili nyo sa pagkaka four zero ng Lakers. Uh, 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 uh. Bababa tayo dito mga chong. Pakita ko. Yan. Hindi kaya may kabayo dito. Yun, so, ayan mga chong. Ayan yung view dito sa ano natin. Sa, dyan yung venue eh. Mamaya try natin umakyat dun. Mayroon siyang parang tower, Tower of Doom. What? So, ayan. Maganda dito mga chong, chill. Chill yung lugar. Nakaka-relax. Ayan, oh. Ah, bango ng simoy ng hangin eh. Amoy tain ng kalabaw.
Paano masabi?
Hindi, joke lang, mabango. So, ayan, may mga rides din siya dito. Kung gusto nyo mag-rides habang nag-aantay sa foods, yan.
Yeah.
May mga rides.
Slow mo mo kami, slow mo, slow.
Whee!
Slow mo na yan.
Slow mo.
Okay na yan.
Ayan na yan.
Okay na yan.
Ay.
Whee!
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Wait, hindi na.
May semi-rides dito.
Hindi ko kayo makita, be.
Whee! Sana wag bumigay. Whee! Baka masira.
Kaya mo naka-slow mo na yan.
Ha? Ang saya guys, oh. May rides. Ikaw din dyan sa kabila, be, para ano?
Oy, dito ka.
Where?
Dito ka.
Upo ka dyan.
Dalawa kayo. Ako mag-ano sa'yo.
Kaso baka hindi ka kaya.
Oh, sige. Hindi na.
Pag ganito na lang.
Ah, sige, sige, sige.
Ah, dito. Andito.
Yan naman.
Dalawa kayo.
Okay, babe. Upo ka dito.
Oh, ako na, ako na, ako na.
Eh, hindi ko nga makuha.
Habang nag-aantay kami na maluto yung ano, mga chong ito. May rides dito, ayan.
Ay.
Uy, pag ganun.
Ayan, oh.
Ah, ganyan ka.
Ganyan kasi.
Oh, sige.
Yan. Yee!
Wee!
Ay, dapat pala ganyan. Kasi kanina, Chi, di ko makita.
<laughs> Angas. Ayan, mga chong.
Yee!
Ayan ako muna sa malayo.
Wee! Sana hindi masira.
<laughs>
Mukhang bibigay na eh. Yung tornilyo, final destination, no?
Ano
Oh, hell no!
ba, bebe?
<laughs>
Ito talaga?
Alright.
Yay!
Kaway-kaway. Ang saya.
Yeah!
Ang saya nito.
<laughs> Da't kanina pa?
<laughs>
<laughs>
Ayun mga chong, bumili muna kami ng beer dito, Borsodi. Habang nag-aantay na mag-start yung party. Ayan.
Laki ng mga buko.
Tamang chill lang tayo.
Ay!
Tabi ka dyan, tabi ka.
Hmm. Nagagi. May nabasag na baso mga chong. Wawalisin na. Wawalisin na ni Sir Richard. Yari. Basag yung baso mga chong. Dali. Bawas daw sa sahod yan, chong. Salary deduction.
Salary deduction?
Ano, Chi?
Parang gusto ko ng picturean to.
Ayan mga chong.
Hindi na pala.
Ready na yung mga pagkain natin mga chong.
Makikita nila tayo dito, tayo lang nagbibideo sila kumakain na.
Yay.
Di ba? Nakita lang mami.
May.
Ayan yung mga pagkain mga chong, oh.
Ayan, tanungin mo si ano. Kaya pala nabitin na talagang disappointed. Imagine ilan tayo? two, three, four, five, six, seven.
Sulit. Ito mga chong, ayan yung pagkain natin, oh.
Pito tayo. Tatlong tray.
Dami, oh.
May picture tayo ni ate.
Yay, ay picture. So ayan mga chong, ito na yung food namin dito sa party. Ayan na si Boss Conrad, oh. Ready to fight.
Ready to five.
Boy Scout of the Year. Ayan mga chong, oh. Solo lang niya, solo niya lang yan. Sa kanya lang yan.
Oo.
Tulu- tulungan na kita. Tutulungan ko siya mga chong. Ito.
Yung pabilog.
Ito mga chong. Donut. Una natin tikman to donut. Hmm. Hmm. Mukbang.
Wow naman! Wow! Wow!
Kaliwa kanan yan. Pwede dito, pwede doon. Pwede rin doon. Tatlo pala yan. Grabe.
Nilagyan lang nila ng foil.
Hmm.
Sa kutsara natin, wala na.
Basta may once na ano ah, finish na lahat.
Lagay natin.
Oo.
Eh, di, pero dito kasi pito lang tayo. So talagang matik na.
Walang kutsara. Hindi uso kutsara dito.
Meron, may kutsara dito.
Ay, meron.
Ito, Chong.
Ito, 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 isa.
Ito, tinidor.
Meron po dyan isa?
Alright, let's eat, man.
Chi, may, ay, meron pala dyan. Meron ako.
Gagi, Chong.
Chong, panalo oh.
Sa, sa ating dalawa lang to, Chong. Sa amin dalawa lang to. Sa inyong dalawa, tapos sa kanya ng dalawa.
Hindi. Hindi, tatlo kami dito, nila ate.
Rambulan na yan.
Doon ka din.
Chong, kay May yung isa.
Rambulan na to, rambulan.
<laughs>
Ay, solo mo isa, Chong.
Kay May yung isa.
Grabe ka, ah.
Joke lang.
Ano to, sinangag?
Sarap ha? Sarap?
Ah, ewan ko lang.
Doon ang masarap pulutanin. Hindi lang sila mahilig sa dip.
Buti pala hindi kayo sumama mga chong kasi maraming pagkain.
Dami pagkain, promise.
Pag sumama kayo, hati-hati tayo dito.
Eh, syempre, ate-ate.
Two hours later.
Yo, yo. Yo, yo. Yeah, mga chong. Sorry. Ngayon lang ako nakabalik sa inyo kasi naman ang ganda ng mga tugtugan dito. Yeah. <laughs> So ayan mga chong, nagpa-party-party na dito sa loob. Nagkakasayawan na dito mga chong, nagkakaligawan na. Ayan, may kumukuha ng number sa kanya.
Sana all.
Sheesh, true love. <laughs> Ayan na, nagpa-party-party na sila mga chong.
Oh.
Ano, nabitin ka ba? Sayaw na dun.
Eh, kasi hindi naman naman maintindihan tugtog.
Sila nga kanina hindi nila naintindihan eh.
Oh, hindi nila naintindihan. English yun.
Ganon, ganon lang yung mga sayawan dito mga chong. Kapag ka hindi namin naintindihan yung kanta nila, hindi kami sasayaw. Sila naman, pag di nila naintindihan yung mga kanta natin, hindi rin sila sasayaw. <laughs>
Sino yan? O, nakapula. Hindi, hindi si Pete.
Dave. Babe. Party, party.
Ito naman yan eh.
Goods, pare. The that I take is another mistake for you. I can feel you there, become so blind. So much more aware. I'm becoming this. All I want to do is be more like me and be less like you.
<laughs>
Rapper yan si Sir Rapper.
Sarap.
Yeah. <laughs> Babe, oh.
Translation.
What? Translation? Uh, No, just remembrance. Remembrance. Thank you, thank you.
Yo! Kita ka, Chong. Kita kayo. Party-party sila dito mga chong. Yes, sir! <laughs> Ayan mga chong. Lapit na matapos ang party. Dito tayo. Ah, medyo nahilo na ako. Pero, ano boss? Uwian na ba?
Chong, mahina benta ko ngayon.
Mahina?
Nakatatlong kliyente lang ako.
Ay, okay lang yan. Ganun talaga ang buhay. Lakers nga, four zero eh.
Bahay lang bibili, wag daw bubong.
Iyay! Alright.
Tara na daw. Same daw tayo ng bus.
Tara na daw.
Bye.
Bye-bye, Tibor. Bye-bye. Bye-bye, David. Bye-bye.
Bye-bye.
Bye.
Bye. Take care. Take care.
Thank you, David. Thank you. Arigato. Oh. Arigato. Bye-bye. Tara na. Okay, let's go.
Ah, sir.
Okay, mga chong, uwi na. Ito na. Uwi na kami dito sa Wonderful. Ay, si ano, Andre! Andre! Ah, hindi nakatingin si Andre. So, ayun mga chong. Tapos na ang party namin.
No, sir.
You're in the different.
Different. Ayan ang mga chong. Ihatid na kami. Sana na-enjoy nyo yung party namin dito sa Flex sa Hungary. So, alright. <laughs> I will update my father.